Bakit ba parang araw-araw na lang lagi nating nababalita ang may bagong sasabihin si Kamahalang Remulla? Yan. Ang ating mamahaling ombudsman. Yan. Mamahaling, kamaha, mahal nating ombudsman. Yan. Grabe, no? Lagi na lang siyang lumalabas, tas may sasabihin na naman. Mukhang fake news, tas hindi na naman magiging fake news. May arrest warrant pero wala, tas biglang parang meron na naman. No? Bakit parang ang ingay? Araw-araw or lagi na lang ombudsman, bakit ganito, no? Salamat dahil may ombudsman tayo. Pero sir, dapat, bakit si Senator Bato ang... <laughs> Kasi si Senator Bato na naman eh, parang, eto na ba yung flood control? Pag napakulong nyo ba si Senator Bato, mahuhuli lahat ng mga uh, tiwali doon po sa nangyaring flood control issue? Naman. Panoorin ho natin ang sabay-sabay, tingnan ho natin kung ito ba talaga ang priority ng Pilipinas. Hulihin ang mga tapat maglingkod sa bayan. Tapos yung mga magnanakaw, eh, pagala-gala lang.
Kung gusto nyo naman ng mura na at mabilis na internet, nandito na ang Fiber ni Juan. Maaasahan, kaya tawag na. Baka meron na sa inyong lugar ang Fiber ni Juan.
Okay, panoorin muna natin ng sabay-sabay mga kapatid. Anong meron dito? Balitang Pinoy T V.
Pero bakit nakialam siya doon sa I C C? Bakit nagka-access siya ng uh, warrant of arrest laban kay Bato? Saan galing yan? Saan niya kinuha yan? At bakit mali na nakikialam ka dito? Okay? Eto po, pakinggan natin si Attorney Torreon.
Narito ang Balitang Pinoy T V.
Okay. Heto na nga, pag-usapan natin itong uh, interview ni Attorney Torreon sa S M N I. Grabe po, no? Alam mo ba kung bakit? Sinabi ni Attorney Torreon na yung ginagawa ni Remulla ngayon ay hindi po yan job description ni Remulla. Ha? Imagine, si Remulla, ha? Nag-iingay araw-araw, humaharap sa media at sasabihin na meron na raw siyang warrant of arrest laban dito kay uh, Senator Bato de la Rosa dito sa I C C.
<laughs>
Ha? Ang ombudsman sana ay isang independent na ano, opisina. Pero bakit ngayon nakialam sa politika? Ha? Dito sa video na ito, dito sa vlog na ito, papakinggan natin itong si Attorney Torreon na uh, talagang pinahiya niya itong si Remulla. In-explain niya na yung mga ginagawa ni Remulla ngayon ay sobrang-sobrang sablay po sa pagiging ombudsman.
Okay. Bago muna ang lahat, tanungin nga natin si ChatGPT, no? Kahit papaano naman medyo malapit sa katotohanan yung sinasabi nito, no? Lalo na kapag ka naka-premium. Eto na, ano ba ang trabaho ng isang ombudsman? Okay? Ang trabaho ng ombudsman, sabi ng ganon, ay imbestigahan at kasuhan ang mga opisyal ng gobyerno na pinaghihinalaang gumagawa ng korupsyon.
Korupsyon agad. Yun ba ang criteria ni Senator Bato? Parang wala <laughs> naman tayong nababalitaan ganun. Okay? Pang-aabuso sa kapangyarihan. Ohoy, sino yung mga yon? Ngayon, eh, sa, sa totoo lang, yung mga tinuturong may kinalaman sa flood control issue project, ghost project, di ba? Laging tinuturo, ba't hindi yun ang imbestigahan ninyo? Bakit na kay Sir Bato tayo? Pwede naman yan, sige. Pero ito na unahin natin, oh, magki-Christmas na, oh. Kawawa naman si Jose Mari Chan, hindi na napapansin. <laughs> Ah. O anumang paglabag sa batas na may kinalaman sa kanilang tungkulin sa gobyerno. Doon pa lang, mga kapatid, mas malapit eh. O, Ombudsman, number one, investigasyon, sinusuri ng ombudsman ang mga reklamo laban sa mga kawani o opisyal ng gobyerno mula sa pinakamataas hanggang sa pinakamababa kung may ilag- alegasyon ng katiwalian, pandarambong o hindi tamang paggamit ng pondo ng bayan. <clears throat> Oh. Yun pala yun eh. Eh bakit si Senator Bato ang naka- Parang sinasabi nyo na bumagyo sa, da, uh, sa Cebu o bumabaha sa Pilipinas pero ang kailangan imbestigahan, Davao City. Panibagong version lang ito. Diba? O, ito pa, basahin ho natin. Kapitulo uno, dos, four ng Ombudsman. Pag-uusig, ay pag-uusig, oo, prosecution. Kapag may sapat na ebidensya, pwedeng magsampa ng kaso ang ombudsman sa Sandiganbayan o iba pang korte laban sa mga sangkot na opisyal. Iba pang korte, pwedeng I C C pero wala naman tayong jurisdiction. Anong nangyari? Disiplina at parusa. Maaaring magpataw ng uh, administrative, administ- administrative sanction tulad ng suspension, pagtanggal sa serbisyo, diskwalifikasyon sa paghawak ng posisyon sa gobyerno. Hindi lang dapat ganon. Halimbawa, nanakawan na tayo ng bilyon-bilyon, tatanggalin mo lang. Wala na. Humupit na yun eh. Oh, ang dami ng pera nun, kahit tanggalin mo yun, mabubuhay yun, mayaman yun. Wala pa siyang obligasyon kasi wala siyang trabaho. Pang-apat, dos-dos ng ombudsman. Pagbabantay sa integridad, integridad ng pamahalaan, layunin ng ombudsman na tiyakin na malinis, tapat at epektibo ang serbisyong politiko. Sa madaling sabi, ang ombudsman ang bantay laban sa katiwalian sa gobyerno sa Pilipinas. Ang opisyal na tawag sa kanya ay Tanod Bayan. Pero bakit siya ang taga-report kung meron ng warrant of arrest kay Senator Bato? Ang galing talaga ng ating gobyerno. Bagong Pilipinas. Tapos, May papaalala lang ako kasi may isang nag-comment doon sa channel ulit natin. Eh, ewan ko kahit ano talagang paliwanag natin. Marami pa rin talagang mga gunggong, no? Sinasabi pa rin nila, si V P Sara eh nagnakaw ng ganito, ganito. Uy, pansinin nyo naman yung mga bilyon-bilyon, mga nagnakaw ng bilyon-bilyon. Kay V P Sara, one fifty o hanggang three hundred million na naipaliwanag naman na, sinasabi pa ng C O A, walang masamang tinapay. Oh, pansinin nyo yung mga bilyong-bilyong nawawala. Ayaw nyo pansinin yun eh. Putik naman kayo eh. Mga mongmong talaga. Eh, nako. O sige, ituloy na ho natin ito. Balitang Pinoy T V, anong meron pa?
Siya lang po ang, uh, in the history of the Philippines, siya lang po ang uh, ombudsman ha, na nakagawa nito, na araw-araw nagpapamedya. Okay? So yun po ang mga pag-uusapan natin. Pakinggan natin si Attorney Torreon. Pero bago ang lahat guys, bago natin ito pag-uusapan, help me po muna na i-like at saka i-share itong video na ito ha, para marami po ang makakita at makaalam. At sa mga first time na nanood dito sa aking channel, mag-subscribe na po kayo ha, kasi libre lang po ang mag-subscribe, walang bayad yan. At kung nakasubscribe kayo sa akin, updated kayo lagi sa mga trending na mga balita. Okay? Main topic natin ngayon sa vlog na ito ay pakikinggan po natin itong si Attorney Torreon. Pinarealize ni Attorney Torreon ang taong bayan gaano po kapalpak itong mga pinaggagawa nitong si Remulla. Maling-mali na si Remulla ay nagpakalat uh, na patungkol dito sa warrant of arrest ni uh, Senator Bato. Hindi po tama. Di ba? Kasi ang trabaho po ng, ang job description po ng ombudsman ay dapat independent. Pero bakit nakialam siya doon sa I C C? Bakit nagka-access siya ng uh, warrant of arrest laban kay Bato? Saan galing yan? Saan niya kinuha yan? At bakit mali na nakikialam ka dito? Okay? Ito po, pakinggan natin si Attorney Torreon.
Ni, um, nandun din kayo, no, na, sa Hong Kong, doon sa panahon na nandun si former President uh, Rodrigo Duterte. Meron bang kaibahan? Or kahit yun, na, na-question nyo rin po yung legality nun? And dito po, sa paghahanda naman para po kay Senador Bato de la Rosa, if ever po.
Ah, yes. Uh, yung, um, yung pagkadakip po kay uh, Presidente Rodrigo Roa Duterte, maski anong English po ang gamitin nila, illegal talaga yon, no? Illegal talaga yon kasi hindi dumaan yon sa judicial process, judicial confirmation process here. Whether you apply Article seventeen of nine eight five one or you apply uh, the Rome Statute under
Pero bakit ganon, no? Bakit ganon? Kasi oh, sinasabi na ng ibang attorney at itong attorney din ito. Alam naman natin ang attorney matatalino, pwera lang doon sa sa manang, no? Kay auntie.
Alam nyo, halos isang sinasabi nila, illegal ang pag-aresto kay Tatay Digong. Pero bakit magpasa hanggang ngayon walang nangyayari? Diba? Ang narinig ko noon, sabi ni V P Sara, na kapag nanalo si Madam Imee, aasikasuhin niya yung uh, kay Tatay Digong, yung sitwasyon issue dyan sa The Hague. Narinig ko yon kay, napanood ko yon kay V P Sara, sinabi niya yon. Eh V P Sara, Madam, ano na po bang ginagawa ni Madam Imee? Sana po may update po kami. Hindi naman namin sinasabing walang ginagawa. Gusto lang ho namin manghingi ng update kung sakasakali. Kayo mga kababayan, narinig nyo rin ba yon? Napanood nyo rin yon? Sabi na na tutulong si Madam Imee para sa investigasyon, bla bla bla. Siguro, siguro, sana. O baka silent lang na gumagalaw sila. Pero sana may balita po kami patungkol dyan. Illegal. Pero bakit hinahayaan ng gobyerno na magpatuloy pa rin na nandoon po si Tatay Digong? Nakakalungkot na ganito ang ating Pilipinas na walang alam. Hindi ako naniniwalang walang alam. Presidente ka, wala kang alam. Tapos ombudsman, kinasuhan ng kinasuhan, tapos inilagay pa dyan bilang ombudsman. Kaya naguguluhan po kami. Hindi tayo kumakalaban. Eh, naiisip namin, ganito ba katindi ang kapangyarihan ng gobyerno ngayon? Na kahit, oo nga pala, sometimes you need bend low. Oo nga, no? Oo nga, no? Ganon ang administrasyon ngayon. G G talaga. Galunggong. <laughs> Tuloy na natin, ha?
Article fifty-nine, hindi talaga dumaan sa uh, competent judicial authority yon. So maski anong English pa ang gamitin, illegal yon.
Yes.
Dito naman kay Senator Bato de la Rosa, ito ang exciting kasi ang sabi ng D O J, wala silang warrant. Ang sabi ng D F A, wala pa silang kopya ng warrant. Ang sabi ng uh, uh, transnational crime, wala rin daw silang warrant. At yung spokesman mismo ng I C C nagsabi walang warrant. Pero ang ating ombudsman, ewan ko anong uh, description ng kanyang trabaho, nakalimutan siguro niya basahin at i-remind yung sarili
O, yun naman pala eh. Ang dami na nagsasabing wala namang warrant. Tapos siya salita na salita. Ano pang, ano pang trabaho ng isang ombudsman, anak ng teteng? Nasabi na natin, di ba? Ano, ganun-ganun na lang yon? Kaya nakakaawa po itong Pilipinas, mga kapatid. Kung magpapatuloy na ganito, wala. Hindi ho tayo uunlad. Ang umuunlad lang siguro yung mga bayaran, hindi din eh. Mauubos din yan eh. Tumatanggap kayo na sa tingin nyo matutunaw din yung pera na yan eh. Pero yung Pilipinas, maawa naman kayo mga sir. Magkapuso kayo. Nananawagan ako sa mga kuya natin na binabayaran. Sir, naman, naman, naman.
Kaya nyo pala. <laughs> Oh, hindi ko kaya ma-attain na ganyan, mga kapatid. Doon lagi tayo sa tama. Wala na tayong oras. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Manatili po tayong laging nasa katotohanan. Mas masarap sa pakiramdam. Mas okay kaysa naman po babayaran kayo tapos sasabihin nyo ay thanks God. Salamat po sa blessing. Pero galing sa nakaw. Alam mong galing sa nakaw. Yun ang pangit doon. Maraming salamat po sa inyong panonood.
My God, we're back again. Come on. Now let's get down to business.